Masikan na uh, pagulisa. Oh, one, two, three. Open! Kabalen! May naya pa. <laughs> Baya pa, abak po kay kayo. City of San Fernando. Kumusta kayo po? Balo ko ding uh, toda po. Basta toda, sweet lover niya po. <laughs> Kumusta po? Pasalamatan tayo po ing Akay ni Sol Party List, ikakatamong presidente kay Akay ni Sol. Palakpakan tayo po ing Congresswoman Sol Aragones. At siyempre po ne, uh, i-acknowledge ko na po, din kini uh, kayabe ko kini, ing sikat na vlogger, anong nuka rin, ya po ing volunteer ng Akay ni Sol, akakitse po kaya social media. Palakpakan tayo po yung Kuya Ching! At siyempre, yung kapitan na ng buong Pilipinas, yung Vice President ng Akay ni Sol Party List, maganaka at mapanikuang kapitan. Nebo, <laughs> palakpakan tayo po yung Kap Chris Lucena! At siyempre po, ikekatamong uh, kabalen, eh. Ing vlogger mo rin, kapatid na po Kuya Erwin, na yung manantabi kay katamong San Fernando. Palakpakan tayo po, Ate Z Dairit! At ini po, partner kaya po kay pamanukulan, kay uh, Balena ng Guagua, may itong consular, yan po yung ausan ng Wonder Boy. Mapanyaw po, palakpakan tayo po yung konsehal, Joby Tulio! At ikapartner na po ng Kuya Ching. Nung ni Kuya Ching at Chuya, at Chuya po i Big Boy Eric. Palakpakan tayo po yung Big Boy Eric! At ikagawad na po ng San Fernando. Palakpakan tayo po, ne? Jeff, ne, kagawad Jeff po. Ako po yung asawa ko po, King Bulawan Resettlement niya. Nya, kayo po kayo ni Manuyang, ne po. Ako po yung Councilor Cap Jojo Pito ning Balen ning Floridablanca. Volunteer ko po kay Akay ni Sol Party List. Ano ko rin, ita mo po, dahil mami, wheelchair tungkod saklay walker. Kaya nga, kaya katamo pong sasakupan at karetang mangailangan ne po. So, kailangan po, i-follow ye po ing Akay ni Sol Party List, ipong page ng uh, Ma'am Sol Aragones, at syempre, Kuya Ching, Roland Prince Kuya, Kuya, at ikang Ate C. Dairit, at ikang Big Boy Eric po, ne po. At syempre, may kanako pakipollow yun ne po para dakal tamo pa asopan. Pambansang konsehal po po po, Jojo D. Vitug, ne po. O talungkot po. <laughs> Meto po masipang palakpakan.
So, ing Akay ni Sol Party List po, yan po ing represent, uh, ing mag-represent po kareng P W D. Ang po kareng senior citizen na po. E mo po kareng senior citizen, ang po, e mo kay P W D, o yan po ang akita mo, hanggang south, kareng TODA. E mo po kareng TODA, kareng miyayaliwang sektor, ne po. So, makanya niya po, kalugod, kalingap, ing Akay ni Sol Party List. Palakpakan tayo po yung Akay ni Sol Party List. So, ito mo po, basta din pong TODA, kaluguran nila, mimingat kayo po lagi, kareng uh, biyahe yun eh po. Siyempre, nung den TODA, nung malalo po din, eh kay miras kay kaya kami uh, puntalan. So, saludo ko po kaya kayo, kaluguran na kayo po, at ngeni po, uh, yung Akay ni Sol, mamaya pong pancing sol kaya kayo, ne po. Sesena tara mo po na. Ali mo po ita. Ating nga pang parabol at ating nga pang pa-concert. At yun na po de Salbakuta. Kaya palakpakan po de Salbakuta. So ita mo po, ako po yung kaya kayong pambansang konsehal Jojo Vitug, makaantabi po kareng TODA. Ne po? Dakal po dakal na salamat. Wapeng Kabalen!
Maraming maraming salamat.